Po akong pinapanigan dito. Dahil ang Senado ay kakampi ng bawat Pilipino. Ang gusto ko lamang pong sabihin, kung tayo po ay mag-aakusa at titindig, kaya natatakot po tayo o hindi, kailangan harapin po natin.
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Tumayo bilang tagapagsalita ni Quiboloy itong Senator Robin Padilla. At dito po mga kababayan ay ibinunyag ni Senator Robin Padilla na ni minsan ay hindi ito hiningan ng pera or tulong ni Pastor Quiboloy para sa kanyang simbahang pinamumunuan. At hinahamon ngayon ni Senator Robin Padilla itong mga testigo ni Hontiveros na umano'y kung sila ay talagang matapang at totoong tumitindig para sa katarungan at uh, para sa katotohanan ay dapat tanggalin nila ang kanilang maskara. Dahil mga kababayan, lahat po na testigo na hinaharap uh, ni uh, Senator Hontiveros dito sa pagdinig sa Senado ay talagang kaduda-duda. Hindi po natin minamaliit or hindi po natin hinuhusgahan mga kababayan itong mga testigo at kababayan po natin na iniharap ni uh, Hontiveros sa Senado, kundi sana ay magpakita ito ng kanilang totoong identity at ganun paman ay hindi alias ang kanilang gagamitin kung talagang naninindigan sila na tama ang kanilang sinasabi. Ang kaduda-duda pa, sa totoo lang mga kababayan, ay dinadawit pa itong si Vice President Sara at itong si dating Pangulong Digong at sinasabing kumuha umano ng bag ng armas sa bahay ni Pastor Quiboloy. Kaya nagtududa po majority ng ating mga kababayan. Ngayon mga kababayan, panoorin po natin itong uh, sinasabi ni Senator Robin Padilla at ang kanyang paglilinaw tungkol sa totoong uh, buhay at pagkatao ni Quiboloy.
Uh, muli po, uh, magandang tanghali po sa inyong lahat. A'udhu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, pagbati po ng kapayapaan at uh, pagpapala ng nag-iisang Panginoon Diyos sa inyong lahat. Uh, aming uh, ginagalang na uh, ginang tagapangulo, uh, sa akin pong pagdalo uh, sa pagdinig ngayon, ako po ay uh, naliligayahan sapagkat narinig ko po ang uh, panig ng uh, ating mga resource persons, uh, katulad po sa mga taga-gobyerno, naging malinaw po sa akin na uh, ito pong pagdinig na ito ay hindi pa po nakakarating sa legal na usapin, sa Napakalinaw pong pagpapaliwanag na ang lahat ng po ito ay dadaan sa investigasyon. At yun po ay napakagandang uh, senyales para sa ating mga kababayan sapagkat malinaw po na ang lahat ng karapatan ng bawat Pilipino ay atin pong ginagalang at uh, napakalinaw din po ng mga sagot ng ating mga nasa gobyerno na wala po tayong pinapanigan sa oras na ito. Ang lahat ay may boses, pinakikinggan po natin ang mga nag-aakusa at uh, ganun din po ang pagdepensa naman sa uh, ng ating inaakusuhan. Napakaganda po ng uh, ganitong pagdinig sapagkat uh, ang Senado, ito pong aming institusyon, ito po ay institusyon na gumagawa ng batas na magbibigay ng proteksyon sa bawat Pilipino, ano man ang katayuan mo. At kayo naman po dyan sa executive, kayo po ang mag-i-implement niyan kung ano yung mga nagagawa naming batas. Ngayon po, gusto ko lamang pong magbigay uh, ng statement, uh, mahal na ginang tagapangulo, bilang uh, isang, ito po ay hinihiling ko na mailagay sa record ng Senado, sapagkat ako po ay matagal ko na pong kilala si Pastor Quiboloy. Magkasama po kami, ma'am, noong panahon ng Pangulo po ay si Gloria Macapagal Arroyo. Kami po, kami pong dalawa ay magkasama sa peace, sa lahat po ng uh, hakbang ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo na magkaroon ng kapayapaan sa buong Pilipinas. Ako po ay hindi pa senador noon. Ako po ay isang artista na kilala sa usapin ng pamimigay ng pera. Pero kahit isang beses, hindi po ako hiningan ng pera ni Pastor Quiboloy. Ika nga po sa English, eh, not even once. At nung ako po ay uh, tumakbo na bilang senador at humingi ng tulong kay Pastor, kahit singko, hindi po ako hiningan ng pera ni Pastor. Ang gusto ko lamang pong uh, sabihin sa ating pagdinig kung ang ating pong mga ma-, matatapang na mga witness ay nakakapagsalita patungkol kay Pastor Quiboloy, ako din po ay malayang magsasalita na hindi po ako kailanman kahit na sino sa Kingdom of Jesus Christ hiningan ng pera. Not even once. At ako po ay uh,
<laughs> Napailing-iling mga kababayan po natin itong si Hontiveros sa sinasabi ni Senator Robin Padilla na mukhang napapahiya ito. At uh, sa dulo po ng mga sinabi ni Senator Robin Padilla ay hindi niya man lang kinontra o sinupalpal itong Senator Padilla dahil alam niya na tama ang sinasabi at mukhang naiinsulto ito, mga kababayan.
magtatanong lamang sa ating mga witness. Alam niyo po, ako po ay gumawa ng isang pelikula laban sa New People's Army. Ito po yung Memoirs of a Teenage Rebel. Marami po sa mga kasamahan ko na gumawa ng pelikulang yan. Kaparehas po ninyo. Nagsalamin, nagtago, hindi nagpakilala. Pati yung direktor namin natakot. Pero alam niyo po, nung tinanong nila ako kung ako ba'y magpapakilala, ang sinabi ko po'y opo. Hindi po dahil sa hindi ako natatakot. Kung hindi, inisip ko po yung mga teenage rebels na naglabas ng mga mukha nila at nagsalita sila laban sa organisasyon na pinasok nila at sila'y naabuso. Ang ibig ko pong sabihin, wala po akong pinapanigan dito dahil ang Senado ay kakampi ng bawat Pilipino. Ang gusto ko lamang pong sabihin, kung tayo po ay mag-aakusa at titindig, kaya natatakot po tayo o hindi, kailangan harapin po natin kung sino yung inaakusahan natin. Nang nakikita po yung mukha natin,
Yun po yung hamon ni Senator Padilla, ano, na ipapakita ng mga testigo ni Hontiveros ang kanilang pagmumukha. Tingnan naman po natin mga kababayan na tinatamaan itong si Hontiveros at uh, ganito ng ganito na lang habang nagsasalita itong si Padilla. At uh, dahil sa sinasabi nga ni Padilla Nung uh, nagkaroon siya ng pelikula patungkol sa mga makakaliwang grupo ay hindi siya natatakot. At yan din ang isa sa napansin natin mga kababayan, ang uh, ating naobserbahan dito kay Senator Hontiveros, na kapag nagkakaroon ng isyu sa grupong mga kaliwa, mga pang-aabuso, pang-aambusya, ay wala itong pina-file na resolusyon na sana imbestigahan, alamin kung ano nga ba ang nangyayari sa ating kapulisan, anong nangyari sa mga kasundaluhan na niratrat, inabangan, tinumba at tinapos ang kanilang buhay nitong makakaliwa. Ngunit dito ay Quiboloy, mga kababayan po natin, ay talagang tutok na tutok siya at mukhang hindi lang si Hontiveros ang nasa likod nito, kundi mayroon pang malalaking grupo. At yan po ang uh, talagang lalabas din naman uh, balang araw. At uh, ang uh, pinagtataka po natin, bakit uh, si Quiboloy lang ang isyong dapat uh, kanilang tinatakel dito? Kabay, dinadrag na ang pangalan ng uh, dating uh, Pangulo at ng kanyang anak uh, na si Vice President Sara. Kayo po mga kababayan, ano po ang inyong komento sa loobin, reaction patungkol sa pagdinig na ito? Pabor po ba kayo sa sinasabi ni Senator Padilla o kontra kayo? Comment po sa ating comment section.